Warning. Our YouTube channel and its videos may contain scenes, language, and content that may not be appropriate for all audiences. These videos include surveillance footage, undercover pursuit of suspects, actual police and rescue operations, and fearless confrontations. If you do not approve of the content, please do not watch our videos. If you wish to continue, we strongly advise that you proceed with caution. Viewers' discretion is advised.
Naaktuhan ho ng lente ng aming pong kamera, tirada ho ng isa pong jeepney driver. Delikado para ho sa ibang mga nagmamaneho po. Kung bakit? Ito panoorin nyo, baka naging biktima rin ho kayo dito. Astig daw tingnan ang mga sasakyang magagarang kulay at disenyo. Pero ilan tila OA at nakakaperwisyo na. Tulad na lamang ng naaktuhan ng Kilos Pronto Team, ang jeep na ito na may plakang DNJ 176 sa Barangay Marilag sa Quezon City, matindi ang arrive habang binabagtas ang lansangan. Nakabukas ang fog light na ikinabit niya sa kanyang likuran. Ang tsoper tuloy na nakasunod sa kanya, silaw na silaw at hindi makita ang dinadaanan.
Nakakasilaw. Hindi ko makita yung dinadaanan ko.
Ano kaya ang dahilan at bakit kaya niya sinisilaw ang mga sasakyang nakabuntot sa kanya? Isa lang ang sigurado, ang kanyang tirada peligroso. Nasaan kaya ang mga tagapagpatupad ng batas trapiko na dapat sana'y sinisita ang ganitong kalokohan? Mga bossing, huwag niyo nang antayin pang may madisgrasya muna bago kayo magpapogi sa paninita. Kilos Pronto, tuldukan niyo ang perwisyong diskarteng ito.